Ito nga pala yung balat ng kalabaw. Mahigit isang taon nilang ibinilad. Tapos isang araw nilang iniluto. Wow. At syempre, nangburaot tayo kay Paring Sambi. Rinukod na pay piman di bingay na nga basit. Bali, tinuktok ko tayo. Parang kahoy. Pwedeng isampal sa mga taong makikitid ang pag-iisip. Haan kadi? Yan, pwedeng pang-chopping board din. Mabalin met lang kano nga pang-bulletproof. Pangkitaan kano no effective. Ito na po si Paring Sambi. Raragadihin na niya itong balat ng baka. Uray la idupudupel na piman di tumeng na. At tetengelen ko din para hindi magkuti-kuti. May asiti pa yung ragadi, pero okay lang yan. At ito na po yung bingay ko. Salamat kay Paring Sambi. Matitikman din kitang balat ng kalabaw. Bali, ibabad natin ng isang araw, isang gabi, para kahit papaano mabawasan yung kunat niya. Sige, bilisan mong tubig. Baybayag manen. Alam ko na yan. Para madagdagan yung oras.
Tomorrow for sure.
After pagkatapos ng isang araw, ito na po yung balat ng nuang o kaya'y kalabaw. Parang walang nangyari. Bali, iluluto natin sa pressure cooker. Mga ilang oras natin iluto. Tignan natin kung may pagbabago.
3 hours later.
Yan, ilang oras na din itong nagkwikusik-kusik. Lulukatan natin kung ano na po ang nangyari, kung luto na ba o hindi. Yan, hindi pa po luto.
Grabe mo.
Halos 3 oras na po itong nagkwikusik-kusik, pero hindi pa po naluto. Kaya ibinabad ko na lang ulit. No bigat to manen nga iluto. Pero in fairness, napakasarap yung sabaw niya.
Tomorrow for sure.
After pagkatapos ng isang araw na naman, ito na po yung lalat ng nuang. Lalagyan ko ulit ng water. At pangalawang luto na ito. Tignan natin kung hindi pa maluto. Take two rito, take two. Pangalawang kusik-kusik na ito.
Bali, 5 hours. 5 hours na po itong nagkukusik-kusik. Ito na po yung balat ng kalabaw na overcook. Kaya inalis ko na lang muna. Ta ilutok pay di bukel. Bali, lalagyan ko muna ng sibuyas. Sige, ipisok mo, George. Yan. At lalagyan natin ng white beans. Ay, na nga di white beans. Ay, ditoy. Lagyan natin ng white beans. Ay, sa oras manen nga pagkusik-kusikan tayo.
Daytoy ti nag-imas nga sida mi. Agang-anger ti white beans. Ni, ampay lang nga naanger. Nagbayag ditoy nga mang-anger. Lang nga bato.
Ayos.
Ayos, good. Naimas.
Lagyan pala natin ng asin. Nalipatak tatay. Adda gamin ni ido nga sinmali. Talaga di nga ido. At ito na po yung lalat ng kalabaw with fukor akesh. Sigurado nga champion ti sabaw na retoy. Mangan tayon manen, kaparsua. Salamat ulit kay Paring Sambi. Makakatikim na naman ako ng balat ng kalabaw with sili at fukor akesh.